We'll be right back.
We'll be right back after these messages.
<laughs> Then, one of the news now is uh, D- D J Chacha exiting voluntarily from the big house.
At si ano, ano pangalan niya?
Yeah, how can you, what's your comment about that?
D J Chacha.
Hindi D J Chacha lang, di ba? Si, um,
Siya lang.
Yeah, si Jinri Park.
Siya lang.
No, siya, siya, siya lang ang nag-voluntary exit.
No, they she volunteered pero she she was not evicted.
Oo, siya lang. Because she misses her child daw.
Talaga?
So as P B B winners, what can you comment about that?
Actually, naiintindihan ko siya sa part ng nakakalungkot.
Yes.
Kasi nakaka-overthinking naman talaga sa bahay ni Kuya.
Nakakaano?
Nakaka-overthinking.
Ano, ano?
O T.
Yung O T, yung parang nakaka kahit wala naman nangyayari, napapaisip ka ng negative.
Um,
Ah, okay. Oo, sige.
Nakaka-O T, <laughs> actually O T.
Oo.
Nakaka-O T naman kasi.
Oo.
Pero ako, yung ginawa ko lang sa bahay ni Kuya, lumaban talaga ako ng bonggang-bongga.
Mm.
Kahit malungkot, nalulungkot na ako, naho-homesick na ako. Kasi parang ganun din nangyari sa akin, di ba ibang bansa yung Vietnam. Ako din, laki akong Japan, pero umuwi ako ng Philippines. As, yung parang hindi mo, kasi hindi naman talaga po ako lumaki dito sa Japan, sa, sa Philippines.
Oo, ibang mundo.
Pero nilabanan ko yung lungkot, nilabanan ko yung lahat ng emosyon na negative sa akin para lang makayanan ko sa loob ng bahay ni Kuya kung ano pa yung makakayanan ko.
Actually, nakakabalay din talaga sa P B B ang
Kung ano pa yung maipapakita ko sa madlang people, sa mga tao na hindi lang ito yung kaya ko.
Bawal ang P B B, bawal ang ano.
Actually, yung ganun. So talagang masasabi ko lang laban. Laban lang at saka tatag ng loob.
Sulit naman sa'yo, di ba?
Hmm, totoo.
Mm. Eh siya, hindi siya lumaban. Sumuko.
Siguro talagang
Kung makakausap mo siya as the winner last year, anong sasabihin mo sa kanya?
sasabihin ko sa kanya, bakit ka sumuko agad, ano yung rason?
One on one with Ricky Lo.
Anak daw niya. Namimiss daw niya anak niya.
Ano, naiintindihan ko siya pero dapat, dapat pa niyang, kung talagang mahal niya yung anak niya, dapat lumaban pa siya. Kasi maganda na may kakalabasan eh. Pero kung hindi rin, at least sinubukan niya.
Mm. Mm.
Yung ganun.
Miho.
Yes po.
o-